Hi mga kagurang! Halika, samahan niyo ako at ma tingnan natin, bumili tayo ng isda. Mm-mm. Arwana. Sa mga mahilig dyan sa aquarium. Halika na, samahan niyo ako. Ayan mga kagurang, dito kami sa may pit, pit care. Alam niyo mga kagurang, naghanap kami ng iguana with my kagurang Merle. Uh, see? Uh, say hi.
Hello!
Full pala. Hello? You have iguana? Ay, you're too much beautiful cat. You see? Mari, yung mga cat mo dito tulog. Ah! Why no iguana? Ar arwana? Oh my God, mga kagurang, you see this one? Oh, too much beautiful fish. Wow, this is... How much this one? Huh? twenty? Oh my goodness. Not, not ten? Ang dami nilang mga maliliit na isda. Mga maliliit naman, uy, katulad ng malaking fish ngayon. Mga kagurang, ito mga gurami. Mga gurami, mga gurangers. Parang, parang gurangers din siya. Mm. Naku, wala silang ano, isda na ano. Ay, pagkaingay-ingay man itong ibon. Napakaingay ng ibon, Merle. No arwana?
Sawa, we have sawa.
Only one one fish, big one. This only.
Only one
Ala, why na? Why nothing? Oh my God. Cute niya.
Ang tawag diyan? Horn ni yung flower horn.
Flower horn. So mga kagurang, wala silang iguana or arwana. <laughs> Can you give me filter? Filter. Buy na lang tayo ng filter, mga kagurang. How much this?
Four point five.
four point five. This is good.
Yeah. For the national.
Guarantee. This one, this one. Oh my God, ang laki-laki ng ulo niya. Di ka siya mamatay. <laughs> Bilhin ko siya mga kagurang. Gusto, gustong gusto ko siya. Mm-mm. So ayan mga kagurang, nabili namin yung ano yung uh, flower horn. Napakalaki ng ulo, di ba? Alam ko naman na yun ang gusto ninyo eh, yung mga malalaki ang ulo, di ba? So ayan mga kagurang. O, di ba? Ang laki-laki ng ulo niya.
Hmm. Nahihiya pa lang siya. Nanibago siya. Meron din ako maliit diyang ano isda. Welcome home, baby Arwana, uh, uh, flower horn. So ayan mga kagurang, that's it for today's vlog. So thank you so much for watching, okay? <laughs> I don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep 'cause I missed you, babe. And I don't wanna miss a thing.